Na ang holiday sa buong bansa, which makes Philippine companies and workers less competitive. Di ba? May holiday yung syudad, may holiday yung munisipyo, may holiday yung probinsya. May national holiday, may religious holiday, di ba? Which makes us less competitive. Tingnan nyo halimbawa ang Estados Unidos, meron silang President's Day. Lahat ng magagaling nilang presidente, pinagsama-sama nila sa isang araw na lang na holiday. Tayo, hindi. May araw ng kagitingan, may National Heroes Day, bawat bayani nung pinatay sila, may holiday na naman, di ba?
Possible bang pagsama-samahin yung holiday?
Isa yun sa pinapapag-aralan ko sa kanila ngayon, sa komite. Ang problema lang, away yan eh. Pero, hindi naman kailangan gawin ngayon. Simulan lang natin yung proseso. Hayaan mo mag-percolate siya, mapagpasan. Because I tell you, it's making the Filipino
Ano-ano naman ang mga tatanggalin ninyo at ano ang ipapalit ninyo? Kung binabalak ninyong tatanggalin na ang February 25, EDSA Revolution Anniversary at ang August 21 Aquino Day at ipapalit ang September 11 na birthday ni Marcos Sr. at ang September 21 kung saan idineklara ang martial law noong 1972. Maaaring makabuti sa inyo yan, lalong-lalo na sa relasyon ninyo sa ating Pangulo. Subalit, baka mamaya ito ay magkaroon ng negative impact sa buong bansa na siyang magiging dahilan ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Wala nang dapat tanggalin at wala nang dapat baguhin pa sa lahat ng mga holidays na yan. Kahit paabutin ng 2 buwan ang lahat-lahat ng mga holidays sa Pilipinas. Ang dapat lamang ninyong gawin kayo mga nasa gobyerno ay ayusin kung papaano magdeklara ng holiday sa ating bansa. Katulad na lamang ng Huwebes Santo, Biyernes Santo, All Saints Day at Christmas Day. Napakaraming mga sekta sa Pilipinas na hindi naniniwala sa mga araw na yan. Kaya't kung kayo ay magdedeklara ng non-working holidays ay dapat hindi maapektuhan ang karamihan sa mga hindi naniniwala labas sa paniniwalang Katolisismo. Kaya't kung kayo ay magdedeklara ng non-working holiday sa mga nabanggit na araw na yan, ay dapat exclusive for Catholics only. Ganon din dapat ang mangyari kapag dumarating yung araw na pagtatapos ng Ramadan Days at ang Hajj ng mga kapatid nating Muslim. Hindi dapat na idedeklarang non-working holiday yan sapagkat hindi naman buong bansa ay sumasailalim sa Islamic na paniniwala.